Hello guys, magandang araw. Isang pagpalang araw sa ating lahat. Kamusta po kayo? Today's video guys ay i-share ko sa inyo ang apat na pangunahing kailangan ng ating strawberry para sila ay gumanda, para sila ay maging malusog, para maging success din kayo sa pag-aalaga ng strawberry. So ayun guys, bago natin simulan ang ating video, intro muna tayo guys. Guys, ang una-una natin dapat malaman sa pag-aalaga ng strawberry ay ang area kung saan natin dapat sila ipupesto sa ating garden. Yun guys, kailangan ng strawberry na, na sun exposure yung anim hanggang sampung oras sa isang araw. Yun yung kailangan niya na sun exposure para maging maganda, para hindi pati mabilis kapitan ng mga fungus, hindi rin mag-cause ng root rot pag lagi tayo dilig na dilig. Kailangan nasa six to ten hours ang sun exposure niya sa isang araw. Yun guys, ayaw na ayaw niya ng mga nalililiman siya, yung nasa ilalim siya ng mga puno, basta yung natatabingan siya. Mas gusto niya talaga yung totally na nakalantad siya sa araw. Yung kamukha niyan guys na nasa, nasa ating likuran. Talagang walang nakaharang sa kanila. Sobrang init kasi guys. Yan guys, pawis na pawis pa ako. Yan ang gusto nila. Ayaw na ayaw nila ng mga nasa shaded. Hindi kayo bibigyan niya ng runners. Tamad mag-runners yan. Ang mangyayari dyan, hahaba lang yung mga dahon niya. Tapos, mabilis pa siyang kapitan ng fungus pag kulang sa araw. Kasi doon namamahayang fungus sa medyo lagi mamasa-masa. Tapos dilig pa kayo ng dilig. Magkakapungus talaga ang inyong strawberry. Magkakasakit siya guys. Tapos tamad din mag-runners yun. So yun lang guys, yun yung number one na kailangan na kailangan ng strawberry, sun exposure. Ang pangalawa naman guys sa uh, pag-aalaga ng strawberry na kailangan, kailangan din natin malaman ay yung watering o yung kung paano natin sila dinidiligan. Guys, didiligan natin ang ating strawberry once a day lang. Tapos kung hindi pa rin siya, kung moist pa rin ang lupa niya, wag muna natin siyang didiligan hanggat moist pa ang lupa. Kamukha na to guys, kapag ganyan pa ang lupa niya, ayan, pansinin nyo, moist pa ang lupa niya. Huwag pa kayong magdidilig. Kasi ayaw na ayaw niya ng lagi basa. Kamukha na to guys, kauulan lang kasi. Sa, ayan, basang-basa sila. Hanggang ngayon, basa pa sila. Huwag nyo muna didiligan kapag ganyan. Kasi ang ang ugat ng strawberry guys, parang hairline lang yan. So sobrang nipis. Pag lagi basa ang ating lupa, talagang magkakos siya ng root rot. Mamamatay ang ating strawberry.
So ayun lang guys. Pangatlo naman guys ay yung tinatawag natin na pinching. Ano ba yung pinching? Pinching guys, yun yung pagbabawas natin ng mga dahon. Yung pagkatanggal natin ng mga old leaves, kailangan talaga yun guys. Kamukha na to guys, sobrang lago. Ayan yung dalawang example natin. Pag ganyan guys, tatanggalin nyo na yung mga matatandang, matatandang dahon. O kaya may mga sirang dahon, kamukha niyan. Aalis na natin yun guys. Magtitira lang tayo ng lima hanggang anim na dahon para sila ay maging malusog. Kasi umaagaw pa kasi guys ng ano yan eh, nutrients yan eh. Sa halip na dito sa runners na mapupunta. Ngayon guys, medyo payat yung runners niya kasi talagang hinahayaan, hinahayaan na ang dahon na matatanda ay nasa, nakakabit pa sa kanya. Alisin na natin guys yan. Kailangan guys ganyan lang, maintain lang ng ganyan kalago. Mga five to six leaves para ang runners dito na mapupunta sa dalawang, ay ang nutrients dito lang mapupunta sa dalawang runners niya para mabilis siyang tumaba. Ito pa guys, oh. Mukha na to, ang ganda, ang ganda-ganda niya, lusog niya. Tanggalin na rin natin itong mga matatandang dahon. So, yun lang, itira natin. Saka ito guys, pansinin nyo. Meron, naglabas siya ng mga bulaklak. Tapos naglabas din siya ng runners. Pag ganyan guys, mamimili kayo. Hindi nyo pwedeng pagsabay niyan. Kung paano, kung ang patutuloy nyo ay ang magiging bunga niya o kaya yung runners. Hindi pwedeng magkasabay yan. Kailangan isa lang ang pipiliin nyo. Kung runners lang o magpapabunga kayo. Ito guys, so pipiliin ko na lang siguro ngayon ay yung runners kasi magpo-propagate muna ako. Kumukonti na lang kasi sila. Alisin na natin tong mga magiging bunga niya. Tira na lang natin yung dalawang runners. So ayun guys. Sa isang ganitong ang halaman na strawberry, kaya niya mag-produce ng apat na runners, apat na cordon na ganito. Dahil masipag naman siya. Maganda siya. Tapos guys, ang isa ko pang tip kapag kailangan na kailangan ng pinching, pag halimbawang bata pang inyong strawberry, wala pang isang buwan sa pagkakaripat nyo na galing runners, naglabas kagad siya ng flowers, naglabas kagad siya ng runners. Advice ko lang guys, huwag nyo muna silang patuloyin kasi bata pa siya eh. Kumbaga hindi pa siya totally nakaka-recover sa pagkakaripat natin.
Eh nag-runners kagad siya or naglabas kagad siya ng bulaklak. I-pinch nyo muna yun. Huwag nyo muna silang patutuloyin. Kasi mahihirapan siyang makaano, makasurvive. Kaya naman niyang suportahan yon, yung magiging bulaklak o kaya magiging runners. Ang problema guys, after niya mapahinog yung kanyang bunga, kung bunga ang pinatuloy nyo, after a week, mamamatay yung guys. Kasi nasobra siyang na-stress. Kumbaga naubos lahat ng lakas niya para lang ma-maintain yung kanyang naging, para mapaganda yung kanyang bunga. Ganun yung guys. O kaya sa runners man, ganun din. Kapag ibubuhos niya lahat ng kanyang nutrients para sa kanyang runners, so siya naman ang magsasacrifice, siya naman ang mamamatay. Mauubusan na siya ng lakas kasi supply ng kanyang runners para maging stable. Parang tao lang din guys, ganun din. Binibigay ng ina ang lahat ng pangangailangan ng anak para lang maging maganda ito. Ganun lang din guys sa halaman. Subok ko na yung guys, pag bata pa yung ating strawberry, pinatuloy nyo ng bulaklak, pinabunga nyo, mapapabunga nyo siya hanggang sa mahinog. Ang problema, yun nga, after a week, mamamatay siya. So yun lang guys, importante yun. Pag mga wala pa siyang one, wala pa siyang one month, naglabas ng runners o kaya ng, ng bulaklak, i-pinch nyo muna. Importante talaga yun guys. Okay. Ang pangapat naman guys, sa kailangan natin gawin sa ating strawberry ay ang pag-fertilize o yung paglalagay ng abono sa kanila. Guys, sa paglalagay ng abono, gumamit tayo ng cow manure. Kung natural way ang gusto natin, organic cow manure o kaya yung vermicast. Ayan, gustong gusto nila yung guys. Sa pag ano guys, mag-mix, kumuha lang kayo ng mga dalawang kutsara kada isang puno. Kamukha niyan guys, ganito. Sa ganitong gilid nyo lang siya, ano, medyo ihukay nyo lang siya sa may part na hindi matatamaan yung ugat. Tapos maglagay kayo ng dalawang kutsara na vermicast o kaya isang dakot na cow manure. Yung compost na guys, mas maganda. Huwag nyo lalagyan ng sariwa kasi mainit ang cow manure kapag siya ay sariwa pa. Yun guys, kung wala naman kayong vermicast, wala din kayo na cow manure, kung wala kayong mabilan ng organic, pwede naman din yung triple fourteen. So pag-apply lang nun guys, maglagay kada isang puno, maglalagay lang kayo ng apat hanggang limang butil ng triple fourteen. Yun guys, ganun lang din. Huhukay kayo dito sa malayo, malayo sa ugat, malayo sa puno. Huwag dito sa part na to. Siguro mga three inches. Saka kayo medyo hukay nyo ng bahagya, maglagay kayo doon ng mga apat hanggang limang butil. Tapos takpan nyo.
O kaya saka nyo diligan. O kaya pwede naman guys yung drenching. Gawin nyo guys yung kahit kalahating lata lang ng sardinas sa isang timbang tubig. I-mix nyo siya doon, lusawin nyo siya doon. Tapos ang pag-apply nun guys, yun din, isang lata ng sardinas kada isang puno. Tapos sa pagdidilig din guys, huwag nyo rin ibubuhos sa may bandang puno. Ang pagdidilig nun guys, dito rin sa may area na medyo malayo na hindi matatamaan tong pinaka-stem niya. Kasi alam na naman natin ang synthetic, mainit yan. Sa pag-apply nun guys, ano yan, yung bago lumubog na yung araw, hapon na, para hindi masunog yung ating pananim. Mainit kasi guys yung synthetic na fertilizer. Kaya kailangan bago lumubog ang araw, saka tayo mag-fertilize. Yun guys, huwag na huwag niyong, huwag na huwag kayo mag-aabono o kaya magdidilig ng may triple fourteen na sa puno niya. Ilayo-layo nyo guys. Tapos ang pag-apply nun guys, pag synthetic triple fourteen, ang pag-apply nun every fifteen days. Yun ang pinakamagandang pag-apply niya kung yun, gumagamit kayo ng synthetic na triple fourteen. O kaya naman kung, kung manure naman din, yun, yun din guys, pwede naman every ten days o kaya every fifteen days. Yun ang pag-apply ng manure o kaya ng vermicast. So ayun lang guys. Sana may naibahagi ako sa inyo na mga kaalaman ngayong araw na ito. Sana nakatulong ako sa inyo kahit paano. At kung nagustuhan nyo ang ating video, pwede guys na paki-like, share, and subscribe na rin guys. Kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, papindot na rin guys ng subscribe para update kayo sa mga gagawin pa nating mga video. Maraming maraming salamat guys. Mag-ingat tayo palagi hanggang sa susunod na ating mga video. Maraming salamat.